Next, waffle. Ligo. Sarap.
Sayang, ngayon lang
Tayo'y nagkatagpo.
Ngayon na rin magkakalayo. Bakit kaya minsa'y sadyang
Oh, massage na naman kayo. Sarap buhay.
Oh, sayang,
Sarap buhay, waffle.
sana'y nakilala na kita noong ako ay malaya pa.
Nakangalay ah.
Katulad mo, malayang nasusunod ang puso. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at doo'y magisnan na ang pag-ibig mo.
Ay!
Sa dalangin ay hinihiling kong lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y
Buti pa si Mikmik, ang liit eh. Sarap paliguan nun.
Sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang, sayang, huling dumating sa buhay ko ang pag-ibig na katulad
Alay, sakit sa likod.
Bakit kaya minsa'y sadyang kay damot ng tadhana?
Alay.
Oh, sayang, pagsuyo
Shampoo naman natin. Para medyo mabango naman.
Hindi na maaaring angkinin ng tulad ko. Wala nang kalayaan pang umibig. Sana'y maaaring ibalik.
Ang kahapon, tayo'y magisnan na ang pag-ibig mo.
Ano, ayos ka lang? Ha?
Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon.
Ayos ka lang?
Sana'y maaaring ibalik ang kahapon, iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Kay saya, oh saya, saya.
Go. Bye! Putik niyan. Putik niyan, pati ako naligo ah. Okay. Time is up na. Okay, nakaligo na silang lahat. Woo! Finally. Ako naman mamaya. Kasi ako basang-basa na oh. Ganyan talaga pag may mga alaga, mga bardagul. So, hindi naman pwedeng hindi natin sila linisin o papaliguan kasi parang tao din yan, namamaho. So shout out sa may mga hilig mag-alaga ng mga hayop dyan, ng mga kahayupan. Normal lang po talaga yan. Kasi doon tayo maligaya. Pagka oras na tayo nakikita ang ating mga alaga. At siyempre pag nakikita rin tayo ng mga yan, eh daig pa yung tao. Nakang kung makakawag eh, ganun-ganun na lang. Di ba? So ayan oh. Akira, come Akira! You know? Akira, Wapo, do you know? Bagong ligo na sila. Oh, di ba? At least presko na sila. Nakakain na rin yung mga yan. Itong bago kong alaga. Si Kulubot. Kulubot! Oh, kanina ha, payak-iyak ka pa. Payak-iyak ka pa. Ngayon, oh, linis mo. Oh, oh, di ba? Nagmukha kang aso. Oh. Ang linis niya, oh. Bango pa. Oh. Ano, Akira? Si Akira? Akira, come. Yeah, oh, may sapo ka pa. Akira. Tosi, Andak. Andak, Waffle. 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 Sit. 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 Good. Good. Good girl. Good girl. Ano ka, balahibo ka. Naglulubong ka. Ano? Kakain na.
Ang iyong pagmamahal.
Ayos ba yung background?
Hindi ako laruan na iyong iiwan.
Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako. Oy, mamaya yan. Medyo okay tayo. Pero mamaya, siyempre, i-ready na natin yung ihaw. At bumili na naman ako ng paborito. Bangus, siyempre, isda. Huwag tayong baboy ng baboy. Kailangan isda lagi. At yung may kaliskis, ha. Tilapia saka bangos para pang-ihaw mamaya. Lagyan natin ng kamatis para masarap. Uy, nasusugatan. Ay, si Blue. Ito nga pala ang aking si Blue. Ang tagapawi ng aking lungkot. At pag walang kita. <laughs> Pantanggal stress ba? At siyempre ang aking si Buddy. Shout out nga pa pala kay Sir Noy, thank you. At dumating na ang kanyang titulo at nakapangalan na sa akin, di ba? Ayan, si Buddy ko. Joyride. Pinagpahinga ko muna siya 1 week kasi masyado na siyang pagod ba? Parang tao rin yan, di ba? So, kailangan pahinga-pahinga rin. Ayan siya. Maghanap ng akin si Buddy. Pangalan ko na po yan. At syempre, next natin si Blue. Sino ba naman lang hindi mo aariin yan? Eh, ang dami na namin napuntahan yan.
Tulad mo, nabigo ka lang dun sa
Grabe, kung saan na kami nakakarating yan ni Blue. Yung mga hindi mo akalain na mararating mo, ay narating mo sa pamamagitan ni Blue. At syempre, ang aking grupo. Shout out sa Civilian Brother Philippines sa pangunguna ni Kuya Pres at si Kuya Tel at Kuya Vice General at sa aking mga katropa. Mga kuya, mga brother. So, kapapaligo ko lang kay Blue nung isang araw. Ayan, malinis naman siya, makinis. Oh, tanggalin muna natin yung cover para makita naman yung kagwapuhan niya. So, siyempre, kailangan natin ng lagi malinis ang ating mga gamit at kondisyon. Kaya lang, si Blue medyo hindi ako panatag sa kanyang karamdaman dahil meron pa kaming gagawin kay Blue na hindi maganda. Pero sabi, eh, minor lang yan. Sana madali namin ni bro, parang Richie.
Shoutout sa iyo, parang Reggie. Baka hanapin na natin ng tunay. Siyempre, shoutout kay Brad Coeds. Parang Keds, Panganiban. Ayan. So, dito lang ako sa aking garay, paikot-ikot. Mamaya sa bahay naman ako para tumulong mag-alaga sa aking apo. At nandiyan na naman ang aking apong si Gogon! My baby girl! Baby girl nga ba? So, ano na? Ha? Pwede na. Pahinga na kayo. Ha? Nakaligo na, Akira. Busog na, nakaligo na. Ano, ha? Busog na, nakaligo na. Ano pa gusto? Ha, Akira? Parang malungkot ka pa. Ha? <laughs> Hindi, ganyan talaga yan. Oh, umipal naman to. Umipal si Waffle. Come, Waffle. Come, come. Oh, timo, timo. Papakamot. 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 Papakamot si Waffle ko. Papakamot si Waffle ko. Yan. Papakamot. Nakaligo na yan, nakaligo na. Up. Up. Halika na, halika na. Pasok na doon. Na makapag ano na kayo. Pasok, pasok. Pasok na. Pasok. Hoy, nagpapapansin si guys, nalulungkot ako. Kasi si bunot ko, nilapang neto. Oh. Nilapang yan. Nilapang neto. Eh, tanga na. Nilapang neto. Si bunot ko. Nakita ko. Paa na lang, tsaka mga balahibo. Boset! Hindi ko siya makuha saktan. Kahit nakadalawang lapang na siya, dalawang manok na tinira niya. Ito, papangatlo niya daw. Oh, laging masama ang tingin niya, no? Ito naman si Purple. Oh, tapang din yan, no? Purple yan. Oh. Ikaw, ah. Pag wag kang loloko-loko, wag kang lalapit dito kay ano, kundi magiging pulutan ka. Yan si Purple, oh. Oh, sige na. Ano na, kumusta? Ay kayo. Akyat na, akyat. Andak. Sok. Sok na. Sok na. Akyat. Kira. Ito, matigas ang ulo na ito eh. Kira.
Doon na, doon na, doon na. Doon na, doon na. Akyat, akyat. Akyat, akyat. Oh, andak. Akyat. Akyat na, akyat na. Akyat. Good. Oh, dyan na kayo ha. Nakaligo na, nakakain na. Nakaligo na, nakakain na. Ano pa? Ha? Oh, ayan. So ako naman. Ako naman ang patuloy na magpapawis. Naligo na sila lahat. Nasikaso ko na. At ito. Diyan ka lang muna. Si Tagpi, ang bagong ampon ko. So ayan mga kapatid, mga kabomba. Shoutout sa atin lahat, especially CBP Brothers, Civilian. Shoutout sa atin lahat. Lagi po tayo mag-iingat at siyempre, ang manalangin muna bago umalis ng bahay. At magpasalamat sa pag-uwi at nakarating ng buo. So shoutout sa atin lahat mga ka-riders ko, mga kabomba. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Joel Riders Motovlog 007 Bomba.